Kaya ang My Hero Academia Chapter 401 Spoiler ay sa wakas na ilabas at ito ay dumating sa pagtatapos ng laban ni All Might at All for One. Ang chapter ay nagsimula sa isang flashback ni Stain na lumilipad patungo sa laban nina All Might at All for One gamit ang kanyang glider. Nahulaan ni Stain kung ano ang nangyayari mula sa pag-uusap ni All Might, Ida at ni Shoto. Sa kanyang paglapit sa kinaroroonan ng laban ni All Might at All for One, nakakita siya ng mga debris at bakas ng mga dugo. Hindi siya sigurado kung ang dugo ay mula kay All Might o All for One, kaya nagdesisyon siyang amuyin ito, at sapagkat alam niya ang amoy ni All Might noong nagkatagpo sila sa Kamino Ward, kinumpirma niya na hindi ito dugo ni All Might. Pagkatapos ang chapter ay pumunta sa kasalukuyan, at si Stain ay nagtaka kung naintindihan ni All Might ang ibig sabihin ng kanyang sariling pag-iral. Sinabi ni Stain ang lahat ng ito sa Kamino, dahil gusto niyang pahalagahan ni All Might ang kanyang sariling buhay at ipagpatuloy na labanan ang kamatayan, at sinabi ni All Might na naintindihan niya ito. Ang dalawa ay gumawa ng atake habang sinasabi ni Stain ang kanyang sariling bersyon ng I Am Here, pero ang atake na ginawa ni Stain at All Might ay walang silbi. Ginamit ni All for One ang Forced Activation plus Phlebotomy. Ang kombinasyon ng quirk na ito ay nagdulot para ang dugo ni All for One ay lisanin ang kanyang katawan at ito ay nag-splash sa paligid. Sinabi ni All for One na alam niyang susubukan ni Stain na gumawa ng isang bagay laban sa kanya, sapagkat tanging siya lamang ang umalis sa Tartaros ng nag-iisa, kaya siya ay gumawa ng isang plano para ma-counter ito. Sinabi ni Stain na ang tanging gawin lamang niya ay muling dilaan ang dugo ni All for One, pero gumamit din si All for One ng antigen modification quirk para palitan ang komposisyon ng kanyang dugo. Sa huli, ang paglisan ng hindi nag-iiwan ng ebidensya ang dahilan kung paano siya nanatili sa anino sa paglipas ng mga taon. Pagkatapos isang bunganga ang lumabas sa likuran ni All for One at kinagat si Stain. Si Stain ay duguan at pinagtawanan siya ni All for One na sinasabing ang pag-alis niya ng kanyang sariling dugo at pagpalit nito ang gumawa para siya ay lumamig. Isinigaw ni All Might ang pangalan ni Stain, pero inihagis siya ni All for One na tumagos sa ilang gusali at pagkatapos siya ay lumipad. Dahil dito si Stain ay na-knockout sa laban at ang tanging magagawa lamang ni All for One ay nakawin ang kanyang quirk. Si All Might ay lumipad patungo sa kanila at si All for One ay nagsimulang magsalita. Sinabi niya na si Stain ay importante kay Shigaraki at sa pag-unlad ng League of Villain, pero ang kanyang tungkulin sa kwento ay magtatapos dito, pero sinabi ni Stain na hindi ito totoo, dahil silang lahat ay bahagi ng isang malaking proseso. Kahit na hindi niya tinapos ang kanyang high school, itinuro ni All Might sa kanya ang ibig sabihin ng isang hero. Pagkatapos sinabi niya kay All Might na ipanalo mo ito at patuloy na mabuhay habang itinataas niya ang kanyang kamay na para bang nagdadasal. Sa sumunod na pahina, sinuntok siya ni All for One at maraming dugo ang lumabas sa katawan ni Stain. Pagkatapos tumalikod si All for One para atakihin si All Might, pero si Hercules ay dumating para protektahan siya.
Sigurado si All Might na ang kanyang sasakyan ay tuluyang nasira pero mayroon pang ilang bahagi ang natitira. Sinabi din ni Hercules kay All Might na umalis, at si Hercules ay tuluyan ng sinira ni All for One gamit ang kanyang laser. Sa sumunod na pahina ipinapakita si All Might na nakahiga sa lupa habang sinasabi ni Nana sa kanya na tumayo siya. Nakita din niya si Night Eye at naintindihan na sila lamang ay mga ilusyon, ang kanyang katawan ang sumusubok para palakasin ang kanyang loob. Ang lahat ng support item ni All Might ay wala na at ang kanyang paa ay hindi na niya maigalaw, pero sinabi ni All Might kay All for One na hindi pa siya patay, halika dito habang siya ay duguan at gumagapang sa lupa, pero siya ay nananatiling nakangiti. Sa huling pahina ipinapakita na pinapanood ni All for One ang bumabagsak na UA habang sinasabi ng pulis na siya ay masyadong malapit kay Shigaraki, maaari na niyang gamitin ngayon ang Go Teleportation Quirk. Katapusan ng chapter, kaya dito natin tatapusin ang video na ito at maraming salamat sa panunood.